Sige. Pwede ito mag-swimming mga guys, ah. Ayun. Kaso malabo mga guys, ha? So ngayon mga guys ay papunta kami sa may Manila Bay. Doon mga guys sa may uh, main ng Pag-ibig. Ah, meron dito mga guys fountain, oh.
Malapit sa may? Saan malapit?
Ayala Mall. Eh, pag bitaw mo ng preno ng konti, gagalaw, gagalaw yung sakyan.
Pakan ng todo.
Eh, naratol na apakan accelerator, kaya bumirit yun.
Karamihan is mga baguhan lang din.
Bago.
May time na kahit anong pato na malakas, minsan talaga uh, biyahe ng Batangas.
Uh, dito na kami mga guys. Uh, bali mga idol, ito ay uh, papunta daw sa main ng Pag-ibig mga guys. Kung mapapansin mga idol ay talagang maluwang dito. Ano? Halos mapapansin mga guys ay wala pang ganong tao dito. Papunta doon sa Pag-ibig. Siguro marami na nakapila doon mga guys. Okay. Di mo tayo mga idol. Ay, ganda ng C R dito. Talagang napaka luwang dito mga guys. Ito mga guys ay Ayala Mall, Manila Bay mga idol. Bali mga guys, meron dito eh. Nagmamap. Hmm. Escalator mga idol.
Magpalit tayo mga guys. Escalator ulit. Talagang napakaluwang nito mga guys. Oh. Escalator na naman. Pangatlo na to mga guys ah. Parang papunta na to sa kalangitan mga idol ah. Ah. Walang katapos ang escalator to ah. Pang-apat na ito mga guys ah. Escalator ah. Parang papunta na to sa ako na. Ito na yata ang pinakadulo mga guys ng taas. Bago ka maka akyat dito mga guys, ilang palapag muna bago makarating sa main ng Pag-ibig mga guys. Yun yata ang main ng Pag-ibig. Ito na yata. Iba ito, Civil Registrar. P S ito ah. Iba yata ito ah. Mga guys, sana pagtanungan namin, eh, kasi bago lang tayo dito eh. Sa baba daw naman guys. Mababa na naman tayo. Eh, first time natin mga punta dito mga guys eh. Nagtanong tayo dito, dito sa taas. Sa baba daw. Eh, bababa naman kami. Escalator na naman. <laughs> Mga guys, ang problema. Yung escalator hindi gumagalaw. Pababa. Ah, dito daw mga guys sa third floor yung uh, Pag-ibig. Bali, sasabay tayo dito mga guys sa mga idol. Nasa Pag-ibig. Ito. Pag-ibig.
Video pa talaga.
Guys, ang daming pirmahan. Dami mga guys, uh, sobrang luwang dito.
Kalalaglag.
Maliligaw ka dito mga idol. Dito tayo sa Ayala Mall. Bali mga guys, uh, nagpabayad na tayo. Aakyat naman tayo sa taas. Uh, pumunta tayo dito sa dito guys.
Isang taon lang. Isang taon pa lang. Tapos may nine thousand na.
Ganda mga guys. Guys, talagang uh, matagal, medyo mabagal talaga ang proseso mga guys sa Housing loan mga guys. Okay na mga guys. Bali, pauwi na tayo. Pasok tayo dito mga guys sa... Oh, alis ka, bas ganda oh. McDonald's mga guys. So. Bali mga guys, uh, andito pa rin kami sa Ayala Mall mga idol. At uh, dito kami kakain mga guys, dito sa Jollibee. Chibog-chibog ba? Guys, dito na kami sa labas nitong uh, Ayala Mall. Galing kami mga guys sa ako na. Bali, papa-uwi na kami mga guys.
Traffic pa yung mga ano, inaabot ka alas kwatro sa Makati. Nako, kung makalabas dyan. Ayan o. Oo, sa, sa, sa Angeles daw, ganun din ang labanan nila.
May mga sasakyan dito mga guys. Bali na uh, sa uh, kabila.